Mahilig ka bang kumain ng sili? Ang sarap nitong lagyan ang sawsawan. Ito rin ay ginagawang dagdag pampasarap sa pagkain, pampainit at pampagana sa pagkain. Yung may konting sipa sa bawat subo. Maraming iba't ibang klase ng sili. Ang pinakamaanghang na sili ay ang tinatawag na Pepper X. May level na three million one hundred eighty thousand S H U o Scoville Heat Units. Ito ay naitala sa Guinness World of Record noong twenty twenty-three. May mga report na ang mga kumain nito ay nakaramdam ng init sa tiyan. Sa sobrang anghang, sila ay nagkaroon ng intestinal cramps. Ang pangalawang pinakamaanghang ay ang Carolina Reaper Pepper na may two million two hundred thousand S H U. Ito ay naitala din sa Guinness Book of Record noong twenty thirteen. Ang pinakamaanghang na sili sa Pilipinas ay ang siling labuyo. Ang ibang tawag dito ay siling palay, pasitis. Sa Bisaya ay tinatawag na katumbal, kitikot. Sa Ilocano ay silit, diablo. Sa Bicol ay lada, rimo-rimo, at sa Ifugao ay paktin. Ang siling labuyo ay mayroon eighty thousand to one hundred thousand S H U. Ang siling madalas na nakikita sa palengke ay hinahalo sa laing ay ang siling tingala o Thai bird's eye chili. Ang siling haba ay hinahalo sa sinigang. Meron din ang siling duwag o aruy-uy. Ito ay hinahalo sa pinakbet, sinigang at niluluto ng paksiw. Pero alam mo ba na ang tamang anghang ng sili ay makakatulong upang mapahaba ang buhay ng tao? Mayroong pag-aaral na na-report sa American Heart Association noong twenty twenty.
More than five hundred thousand people ang pinag-aralan. Ang kumakain ng sili ng four times a week ay twenty-three percent less magka-cancer at twenty-five percent less sa sakit sa puso. Mayroon namang twenty-five percent less na mamatay sa lahat ng sakit. Ang sili ay nagtataglay ng anti-inflammatory, capsaicin at antioxidant. Ito ay may vitamin C na pampalakas ng immune system. May vitamin A, lutein, nakakababa ng kolesterol. Ang anghang ay nakakapagpapawis. Ayon sa American Academy of Neurology, ito daw ay kayang pumuksa ng cancer cells, promote weight loss at nakakasunog ng fats. Nililinis ang sipon dahil lalong pinapainit nito ang pakiramdam. May mga pag-aaral na dahil sa unti-unting pagsubo ng maanghang ay napipigilan ang pagkain ng labis na maalat, matamis o mamantika sa bawat subo. Kaya't napipigilan din ang pagkakaroon ng Alzheimer's disease, Parkinson's disease, stroke at migraine. Ibig sabihin, kung lagi kang kumakain ng sili, ay maaaring mapahaba pa ang buhay mo. Pero mag-ingat sa sobrang anghang na maaaring magkaroon ng acidity o heartburn. Maaari ding masunog ang iyong labi o balat. Ang pagtanggal ng anghang ay ang pagkain ng dairy products dahil ang taglay nitong casein ay nakakabawas ng anghang. Kung ikaw naman ay lactose intolerance, kumain ng tinapay. Nakakatanggal din ng anghang ang tinapay dahil inaabsorb nito ang anghang. Ayon sa pag-aaral, walang naitala kung ilang taon o sino ang nabuhay na umabot sa napakahabang buhay na one hundred to two hundred years old na kumakain ng sili.
Naitala lang na nakakabawas ng kaso ng pagkamatay dahil nababawasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso at cancer. Halos lahat ng tao ay gustong magkaroon ng mahabang buhay. Sa panahon ngayon, maraming tao ang hindi makaabot ng ninety years old. At sana'y masigla ka pa rin kung umabot ka man sa ganyang edad. Kaya't habang bata ka pa, sana mapangalagaan natin ang mabuting ating katawan. Kumain ng maayos, sa bawat subo, isipin ang iyong buhay. Naway maging masigla tayong lagi at magkaroon ng mahabang buhay. Tara, kain na tayo! Hanggang dito na lang, sana ay manatutunan na naman po tayo. Please like, share, comment, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat po.